Ayan mga ka Bronli, nandito tayo ngayon sa may Lapaz Tarlac. At syempre kasama natin yung owner ng Pops Cafe. Ma'am, anong pangalan mo ma'am?
Ah, my name is Glaiza Ann Enriquez.
Ayun.
I'm from La Paz, Tarlac.
From La Paz, taga rito lang di ma'am. At si ma'am,
Yes.
Angel po.
Si Ma'am
si Ma'am Angel.
Angel Mendoza.
Angel, my beautiful assistant.
Ayan, pareho sila maganda mga ka Bronli.
Thank you.
<laughs> Ayan ma'am, may mga kwento, may mga konti lang tayong katanungan uh, regarding dyan sa business nyo.
<laughs>
Bali ma'am, kailan to nag-start ma'am?
Um, nag-start yung Pops Cafe noong October eight, twenty twenty-one.
Ah, bali two years pa lang po no.
Yes.
Ayan, mga kabro. Bali, saan po nagmula yung idea na to?
Um, actually, nung namatay yung favorite kong lolo, sa kanya ko pinangalan yung Pops Cafe. That's why it's Pops.
Ah, kaya Pops, okay.
Kasi ang tawag ko sa kanya, Pops.
Yung pala yung ano niya.
Yes.
Ayun ma'am, ah, meron ba kayong physical store din dito ma'am?
Tapos, yes, may physical store po kami located po sa Travelers Complex, Barangay Caramutan, La Paz, Tarlac. Kung nasaan po yung five-star bus stop.
Ah, magka, bali kalapit lang po, no?
Yes, yes.
So ma'am, bali, ah, ano po ba yung mga flavor nito na maano natin?
Um, yung bestseller namin, of course, our iced caramel macchiato. Meron din kaming iced mocha latte.
Ice caramel, okay.
And syempre, kapag hindi ka coffee lover, meron din tayong mga non-coffee drinks like may frappe din kami sa store.
May mga prop din ba ma'am? May mga prop din? Ayun. Ah,
Uh, iced matcha latte, yan. Bestsellers din namin.
ayan mga ka Bronli. Ano ma'am yung pagkakaiba niya sa mga normal na, diba may mga iba't ibang brand eh. Ano po yung pagkakaiba niya?
Of course, we brew our coffee with love.
Ayun, with love mga ka Bronli.
Yes.
<laughs> Ayan yung malupit mga ka Bronli.
And of course, yung
At syempre, mga ka Bronli, ah, mamaya ah, itatry natin itong product ni ma'am para ma-review natin. Ayan. Ayan si ma'am, ah, pwede kayong i-shoutout. Shoutout yung mga family nyo.
Ayan.
Shout out to my mama.
Your papa.
<laughs> Mga kaibigan niyo.
<laughs> Papa.
Ma'am, ikaw, shoutout muna.
Ayan, shout out sa family ko, Pierce family, mga friends ko dyan, mga kapaps, hello!
Ayan mga kapap. Ma'am, But, F B page, ayun, F B page.
Ayan, Meron din kaming F B page, ayan, Pops Cafe.
Pops Cafe, mga ka Bronli, ha.
So, like nyo lang.
Dire-diretso lang yung mga Pops Cafe, no?
Yes.
Ayan, mga ka Bronli, tignan lang natin yung, bali ang presyo natin, ma'am, is one hundred thirty-five, no?
Yes.
At,
Sa event yan, sir. Iba yung price natin pag nasa store. Mas, mas, kon-, mas mura siya ng
um, okay. Okay, okay. Ayan, mga ka Bronli, i-ano lang natin, ha. So, ayan, mga ka Bronli, ini-invite namin kayong uh, bumili dito sa Pops Cafe. Try na natin ito, mga ka Bronli, kung gaano kasarap at kakaiba yung lasa ng mga kape nila.
Brew with love.
Ayan, siyempre, i-ano ni ma'am yung ano ko, ayan.
Yes. Um, pa-like and subscribe naman po ang channel ni Sir BRONLI T V sa YouTube at saka sa F B.
Ayun, maraming salamat, ma'am. So mamaya, itatry natin ito, mga ka Bronli. Thank you po, ma'am.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
<laughs>